So tonight, I'm going to eat chicharon. Tapos with sinamak. Pero sabi niya kasi sinampak to. Hinampak man gali ni Mike.
Gani na.
Sinamak sa hinampak. <laughs> Daw hinampak gid man bibig ko <laughs> gina sa pagkaon ko. Like, look oh. Nakakamatay talaga siya, Mike, kay may bungo siya. So, ibig sabihin, if you use that one, sinamak sa hinampak. Ayan, pangit na sinamak. Pangit na sinamak kay ngano man. May bungo siya. Look at this. Yan, may bungo. Tapos, black background. Demonyo. Siling demonyo yung nilagay dito. Kung sin-o man naghimo sini, homemade lang man ni, bal-an ko homemade lang ni siya.
Hinampak na.
Hinampak gid. Hinampak ang baba ko, sobrahan kalang. Buwisit na. Pero sarap yung chicharon from, ano gani ni siya? Wala man may nakabutang. Homemade chicharon lang pod ni dira sa gilid-gilid siguro. Yeah, it costs only 100. 100 is like $2. So, ito siya, super crunchy. Ang gawin ko ito.
No.
Oh, no. Sayang. Wala pa, wala. Wala siya mga ano.
Wala.
Alam mo dati, Mike, nung bata pa kami, may ginabakal na si Mama, prawn ata na tawag sina, prawn crackers. Katong pagprito na siya nimo. Pag gusto nimo magkaon, prito na nimo. Mga. Tapos may color-color. May color-color siya. May iba-iba po flavor. May shrimps, may pork, may beef. Tapos may color-color siya.
May color-color din.
May pink, may green, may puti. Ano yung color? May yellow. Pag ipritohon nimo. Pero ang chips niya may color-color man pod. Ambot ano nga crackers na. Basta, daw wala naman na ata diri.
Ano ko? Pack na? Sachet?
Ano paborito na palit-palit yung ano siya o mga ani siya o kung palit ako.
Nga mag-square. Tapos mag-color-color siya kay color-color man ang chips. Kung gusto niya dyan kuan, palit na lang sa kuan. Tawag ng macaroni. Kita na lang prito.
Macaroni.
Macaroni ba? Kita na lang prito para may mukuan.
Macaroni.
Talaga. Para sa macaroni, wala mo na. Pero grabe ang macaroni kamo niya.
Pasta? Okay, oy.
Buang.
Do man na.
Hmm?
Do.
Buang buang dito na si Mikey, oh.
Ano macaroni man?
Anong ginamin mga do?
Ang pasta.
Te, kung pritohon mo na ha. Di ba ga-crack na siya kung kadton mo nga wala pa naluto? Prito habla.
Buang. Unsa na flavor na ngayon wala eh.
Wala kita mo na dagko ang macaroni dra oh.
Ano naman? Ay, kana?
Luto gani sila Jisrek sinakag ni ano LB oh.
Ay, kana? Macaroni to nood na. How? Ah?
Mabakal ako macaroni ako lang prito.
Ay nga na, kadako.
Hindi mo. May sizes man ang macaroni.
SM.
Oh, may ara po na color-color. Sige, testingan ta. Meron man na ano. Meron man gagmay may dagko. Hindi butang ko labi dire may beef kid siya.
Beef na? Kasi alam mo ko naman.
Hmm? I don't. Ayoko na. It's enough. Enough na. So, ayan. Sarap-sarap talaga ng crackers. Chicharon. This is a chicharon. It's made of beef. So, ow, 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 ow. Sobrang sakit ng